Anong sira, sir?
Yung kadena, sir, kumakalas.
Ah, kadena.
Oo.
Eto sir, may tools ako rito.
Tsaka yung bearing, umaano na.
Di ay.
Na, ano nangyari? Nakakalas?
Oo.
Tapos buma, umiipit yung kadena.
Oo.
Tsaka yung bearing, maalog na.
Ah, bearing ng gulong o bearing ng pedal?
Oo, dito sa likod sa ano.
Gulong.
Ah, patingin ako. Patingin ako, sir.
Ito, kumakalas.
Saan ba?
Tapos yung, oh, tapos yung bearing niya, um, umaano na, umaalog na.
Kumakalas?
Layo pa naman pinanggalingan, no.
Umaalog?
Taytay, taytay pa.
Ah,
Eh, Cardona pa kami uwi.
kaya pala natatanggal yung kadena kasi nga, yung bearing niya, ayan o, umaalog na.
Bearing. Oh, ma makaldag na yung,
Kaya pagka umalog, nalalaglag yung kadena rito.
oh.
Tapos bumabara.
Oh, buwabara.
Di ba? Ilagay mo muna rito sa liwanag, oh. Ah, gagawan ko ng paraan.
Kasi ikot mo nga siya pabalik.
Itong kadena, kaya yan nalalaglag.
Umaalog.
Kapag pinipidal mo, umiikot siya. Tapos yung gulong, umaalog.
Kumakaldag. Oh.
Ay, nangyayari, wala na sa align yung kadena.
Kadena.
Nalalaglag siya, tapos bumabara dito.
Sumisipit.
Bumabara, hindi na yan mapipidal.
Hmm. Kailangan talaga.
Saan ba kayo galing?
Taytay pa po kami. Doon pa po kami nagtatrabaho.
Taytay ang trabaho nyo, tapos uuwi pa kayong Cardona Rizal?
Cardona.
Di?
Kaya sa mamamasahe po, nagbabike na lang.
Ah, wala kayong pamasahe, kaya nagbabike na lang kayo. Ay, ito, ito, gagawa natin paraan.
Para mas tipid. Yung mga vulcanizing, wala na po eh.
Hindi, hindi, hindi vulcanizing kailangan nito. Bike shop. Ano ba trabaho nyo?
Ano po, sa mga hamba po. Sa, opo, sa mga pinto po.
Hamba? Ah, sash factory?
Kailangan po eh. Mahirap, mahirap na eh, may pamilya eh.
Ito ang alog na, oh.
Sa bayo kayo niyan?
Ah?
Sa bayo?
Ah, papunta na akong Tagpos eh. Ito yung sinasabi ko nga sa'yo. Ganyan yan, oh. Yan. Anong nangyari? Wala na to.
Oh, wala.
Ito, ayan, oh. Tingnan mo, tagos na hanggang dun. Kaya nangyari, ito, lumubog na. Gawin natin, tatanggalin natin tong kopa. Pa Ganito itsura niyan. Di ba?
Tanggal na daw.
Di ba? Na napudpud na yan, kaya nangyari nasira na. Tapos, itong bearing, nakalagay dyan. Eh, eto, sira na, kaya lumusot na yung bearing. Ganyan, no? Ah, ngayon, papalitan natin ng bago.
Ano yun kuya, nagbabike din po kayo?
Ah, lagyan natin ng grasa. Okay. Kanino ba to? Sa'yo? Ah, sa'yo to? I-testing mo muna para sure tayo makakauwi kang Cardona. Ayan.
Diyan lang po sa malapit.
Ayan, i-testing mo muna para sure tayo makakauwi ka.
Dito lang ako.
Ano?
Opo.
Ano, okay na?
Okay na po.
Hindi na natatanggal yung kadena.
Di na po.
O, ayan, makakauwi ka na niyan.
Salamat, sir. Salamat sir.
Wala naman po, wala naman.
Salamat. Apo. Salamat po, sir.
Pangalan niyo, sir?
Pangalan niyo po?
Ah, Nas po, Nas.
Nash.
Oo.
Sir, salamat.
Oo, wala naman sir, wala naman. Hindi sir, ako na niyan, ako nang bahala. Gagabihin kayo eh. Ako na magliligpit kasi nakamotor naman ako.
Kaya nga. Salamat, sir.
Gagabihin kayo ng gusto eh.
Salamat po. Salamat po ulit, sir.
Malayo pa yung ibabike niya eh.
Salamat po.
Wala ka naman po, wala ka naman.
Kaya nga po eh, malayo. Nag-aantay pa naman na asawa ko. <laughs>
Kanina pa ba nag-aantay sa'yo?
So, kanina pa nag-aantay.
Ah, eh ano, makakauwi na kayo niyan.
Kaya nga.
Sige po.
Ganda na.
Ingat po sa biyahe, ingat.
Sir, salamat po.
Wala ka naman po, wala ka naman.
Salamat po.